Kasi kung kakayanan ta, wala man ako nganing trabaho kuya. Arog pa kan nangyari.
Labi ang pagtangis kan 58 anyos na si Ramon Neptuno Senior. Makalihis na masulo an harong asin magadan pa sa insidente an mga tagharong. Kabali na digdi ang saiyang aki asin ang mag-irina kaini. Alas 9 kasubanggi sa Barangay Kilicao, Daraga, Albay. Istorya ni Tatay Ramon Senior, mantang nasa baraylian sa Purok 1, saro sa mga kabarangay niya ang nakaunabi saiya na nasusulo na ang harong kan saiyang aki. Tolos man niyang dinuman ang residensya kan mga biktima. Alagad natupok na nin kalayo ang harong maging an saiyang mga kapamilya.
Nasulo na nga so balay ni Siloy. Una ko, balay sana ni Siloy. So pamilya pala niya ang kadaramay. Nag-uli man ako digdi, ito, so inabot ko, itsura na.
An insidente, tolos man na naipaabot ni Kagawad Harim Barangkel sa kaaraman kan BFP asin PNP. Sabi niya, antes pa man makaabot ang BFP sa lugar, nagtarabangan ang saiyang mga kabarangay sa pagpuo kan kalayo. Alagad huli ta gibo sa light materials, marikas na luminakop ang kalayo, hasta sa dai na nakaluwas pang buhay ang mga biktima.
Pag-abot ko po digdi, talagang tupok na po so, ano, so ibong na parte kang harong. Tapos wala na po talagang ililigtas na tawo ta yun na, ano na po, nasulo na po. Bale, ang naging problema lang po ninda, arayo po kaya so kuha ninda ka tubig. Bale, nagbobomba pa po sinda para makakuha ki, ano, tubig.
Binisto kan otoridad ang nagadan na mag-agom na sinda Mon Chris Neptuno, 35 anyos, asin ang live-in partner kaining si Rosalie Pulido. Kaiba man nindang nasulo ang saindang 9 anyos na aking lalaki, 5 anyos na aking babayi, asin ang 11 bulan na umboy na lalaki. Maswerte naman na dai nadamay ang matuang aki kan mag-agom na nakikaturog subot sa kapamilya kan mangyari ang insidente.
Then, tolos man po kitang nagresponde duman, kaiba so fire. Then, pag-abot po kang tropa duman, eh, positive po. May nasulo talagang harong made of light materials. And upon verification, nahiling po duman na may lima na victims na nakaiba sa nasulo sa laog kan harong.
Sa presente, padagos pa ang pinagigibong imbestigasyon kan otoridad dapit sa kausa kan kasulo, asin kung igwang nangyaring foul play. Mientras tanto, huli ta kapos man sa buhay, nangapodan man ang pamilyang nabayaan kan mga biktima na lugod sinda ang matabangan sa pagpapalubong kan saindang kapamilya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.